Ngayong National Women's Month po, mga ka-RSP, we are in for women supporting women. Kaya naman isang babae rin na makakasama natin ngayon para magbigay po ng tips sa mga kapwa niya babae sa kung paano ba ang tamang pag-aalaga ng balat ngayong papalapit na nga po itong panahon ng tag-init o yung summer season.
Kaya nga, Dayan, abay, pwede rin ba yung mga tips na yan sa mga kalalakihan?
Pwede.
At sa puntong ito ay makakasama natin ang beauty and wellness expert na si Miss Grace Angeles para pag-usapan yan. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas, Miss Grace.
Miss Grace, good morning po.
Hello, good morning po sa lahat. I'm Grace Angeles, CEO and founder of SEB.
Okay, ma'am, good morning po sa inyo. Si Dayan po ito at Noel. Ano po ba yung mga karaniwang problema sa balat na iniinda po ng hindi lang po mga kababaihan, kundi po ng lahat tuwing summer season, ito pong panahon ng tag-init?
Usually po na na-encounter natin na problem is yung, dahil mainit po sa Pilipinas, is yung sunburn. Kaya we recommend them to wear sunblock lagi po.
Yun.
So talagang number one talagang sunblock na yan. Ano?
Mm-mm.
Pero bilang isang beauty and wellness expert, ano ang tips na maibibigay mo sa mga ka-RSP natin sa tamang pag-aalaga ng balat o kutis ngayong summer season? Doc?
Bukod sa pag-apply ng sunblock, you have to exfoliate using ng soaps and other lotion for your skin. But after maghilamos at maligo, you have to start applying sunblock on your face and on your skin to avoid cancer sa skin and to have to apply anti-aging using sunblock.
Mm. Okay, bilang isa pong babae, syempre mahalaga rin po talaga sa atin yung kumbaga pangangalaga sa ating skin. Not of course for vanity purposes, pero part rin yan ng ating pag-aalaga sa ating kalusugan.
Yes.
Ano ba yung masashare po ninyong skin routine na pwede pong gawin at every morning or every night para po mapangalagaan po natin yung ating balat?
In the morning, you have to apply ng sabon first, yung nakaka-exfoliate, and then you can put your moisturizer bago po kayo mag-apply ng sunblock. Meron naman po mga sunblock na may moisturizer na din. You have to know your skin kung ito po ay Oily or dry. You have to choose kung ano po yung na-apply po natin na sunblock, kung water-based po ba or meron po itong moisturizer. And always drink more water para po ma-hydrate po kayo, lalo na po at pa-summer na din, para ma-avoid din po ang heat stroke. Bukod po dun sa mapaganda po ninyo ang inyong skin. Sa gabi naman din po, you have to apply your moisturizer or serum para po ma-hydrate po ang inyong skin, para paggising po ninyo, maganda po ang kanyang texture. Yan lang po.
Ayan. So ang dami palang dapat gawin at tandaan, ano, Dayan. Pero para naman sa mga nanay na busy sa kanilang mommy duties, may tips ka rin ba para sa kanilang, para maalagaan ang kanilang skin kahit busy sila o mga meron silang, o meron ka bang masasuggest na DIY na magpapaganda, lalo na at alam natin na ang mga mommies ay nagtitipid din yan. Ano, Dayan?
Oo. Ano po ba yung mga tips ninyo kahit di do it yourself o DIY?
Kung hindi man po sila magkaroon ng time sa pagpunta sa mga skin clinic, marami po kasi mga product ngayon na you can bring it on your bag. Or marami po mga product ngayon na madali na lang din po siyang ma-apply. Like yung pag-exfoliate sa gabi at pag-moisturizer sa gabi. At lalong-lalo na, huwag niyo po itong pababayaan na lalabas kayo ng bahay without using or applying sunblock.
Steve, may tanong lang ako isa.
Lagi pong may sunblock. Kasi yun po yung pinakamagandang anti-aging and skin protection.
Ayan, so alam mo, Doc, isa sa mga routine ko talaga, meron talaga ko araw-araw sunblock. So, Doc, tanong ko, gaano ba kadalas, gaano ka-frequent tayo maglalagay ng sunblock?
Mm.
Lalong-lalo na dito sa Pilipinas, super init talaga.
Totoo ka, lalo na kapag panahon na ng tag-init.
Tag-init.
Meron po kasi tayong mga SPF 30. Yun po, pwede niyo po siyang reapply every 3 hours. Pag naman po SPF 45, pwede niyo din po siyang i-apply ng 3 to 4 hours. Meron din po kasi tayo mga SPF 70. You have to check first kung ano po yung label na ginagamit po ninyo para alam din po ninyo kung kailan po ito tamang reapply. Mostly, katulad po sa akin, I'm using SPF 45. This is water-based.
Oh.
I always reapply this every 4 hours.
Mm.
Kasi pag hindi po natin siya na-reapply at lagi po tayo nasa labas, magkakaroon din po tayo ng skin problem bukod dun sa magkakaroon po tayo ng melasma.
Kahit nga dito sa studio, Noel, ang lakas ng ilaw eh, kaya maganda may sunblock talaga everyday.
Kaya nga.
Panghuli na lamang po, as a woman who supports other women, ano po ang mensahe po ninyo o maipapayo ninyo po sa mga kapwa niyo po babae, lalo na ngayong National Women's Month?
Sa mga kapwa ko babae, always be confident. Always take care of yourself. Take care of your health kasi marami pong nangangailangan sa atin. And make sure na you are happy. Kasi if you are happy, you can give happiness for your friends, family. Yun po. Always make sure that you are happy.
Yun talaga rin ang secret formula, ang happiness, Noel.
Ayun talaga. <laughs> Oo nga, ang happiness. Well, anyway, we have a very insightful beauty and wellness this morning, Diane. Ano, maraming salamat, Doc Grace, sa inyong mga ibinahagi na tips. Again, thank you and stay safe, Doc.
Thank you.